Kumusta? Magandang araw. Ako po si Lance Gian L. Fontillas mula sa B S I T one D at narito ako upang talakayin ang ilan sa mga halimbawa ng Tagalog na salita na walang direktang katumbas na translasyon sa wikang Ingles. Ang una, torpe. Ang torpe ay isang pakiramdam na hindi mo masabi ang gusto mong sabihin sa iyong gusto dahil sa takot o hiya na baka mahusgahan ka nito. Ikalawa, pikon. Ang pikon ay isang katangian ng taong mabilis mairita, mabilis magalit, at maikli ang pasensya sa mga biro. Ikatlo, umay. Ang umay ay isang pakiramdam ng taong sawa na sa pagkain paulit-ulit na niyang kinakain. Ikaapat, sigurista. Ang sigurista ay ugali ng isang taong sinisigurado muna ang lahat ng mga bagay upang maiwasan ang mga pagkakamali. Ikalima, kilig. Ang kilig ay isang pakiramdam na hindi maipaliwanag na kasiyahan o excitement dahil sa nag-uumapaw na pagmamahal. At dito na po nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!